Kay makabaton ka ni Kristo, makabaton ka sa kinabuhi dayon. Pero kung dili ta kabaton ni Kristo, bisan pag naa tay reliyon, wala gyud kapuslanan. Kay dili, dili man reliyon dalan padung langit. John fourteen six, si Kristo miingon, "Ako ang dalan." So walay relihiyon o walay religion. Actually, sa kalibutan dunay lima ka mga dagko nga religion. Usa na tana atong religion, Kristiyano.
Oh.
Nay Buddhism, Hinduism, Judaism ug Islam. So lain-lain tag simbahan, dunay Katoliko, dunay Baptist, Alliance, Assembly. Lain-lain tag simbahan apan usa ra ang atong religion. Usa atong religion sa Pilipinas, Kristiyano. Gadala og Bible, dili Quran. So karon akong balikon, ang importante nga ang tao makabaton ni Kristo sa kasing-kasing. Daghang mga tao nakaila ni Kristo, nakadungog, which is good. Pero ang pinakanindot kanang naa siya sa imong kasing-kasing.
Kasing-kasing.
Una karon magampo ta, mubo lang, kay dili man nato makita ang Dios, ah, si Kristo I mean. Ato siyang dawaton pinaagi sa pagampo. Namo gyud pagdawat nga sa bata dawat man. Wala man gyud tawo nagsalikway. Pero kanang pagdawat nga imo siyang tawgon pinaagi sa pagampo, kapuyo ayon sa kasing-kasing. Ato ning buhaton nga naman. Importante man ni. Ma'am Ros, okay ra ni Ma'am Ros, magpray ta, mubo lang. Kay naa po'y paambit si sir nako.
Kaya ah uh, uh, paambit mo.
Oh, magpray sa tadaan.
Ah ma, ma matod pa nimo walay religion.
Ah, makaluwas.
Oh. Nga makaluwas. Unya ang Baptist sakop sa Christian religion. Therefore ang Baptist di makaluwas.
Ah. Yes, di kaluwas. Wala gyud nagtudlog Baptist nga makaluwas, si Kristo ra gyud.
So unsa may kapuslanan nga naay Baptist?
Ha? Nagtudlo nga si Kristo manluluwas, pero ang Baptist dili gyud makaluwas.
Kaluwas. From the word religion, kabalo ba ka ang religion from the Latin religare? Kabalo ka na wa?
Aw, mga Greek word naman kuno imong gimin.
Di, uh, ang, ang ang ontological term or oh, ang ang, ang word man gud nga religion.
Ah, uh, lagi. Pero ang uh, ang importante man gud diri, sir, dili dili reliyon, si Kristo.
Kaysa wa wa ma ko ni sapaw ko niya.
Oh.
Ay sa sapaw. Ang word nga religion from the Latin religare.
Mm.
From word really to connect with God.
Oh.
So therefore, ang pakigrelasyon mao na ang religion to connect with God.
Eh. Di di no, dili na siya kay oh, oh.
Uno Timoteo four eight, ay sa ay sa wa po sapaw ko niya. Uno Timoteo four eight, basahan diya.
Yeah.
Ang ang ehersisyo makaayo sa lawas og ang relihiyon makatabang sa kinabuhing walay katapusan.
Wala wala tema. Wala
Naa man na diya.
wala wala na. La naa na pero lahi ang imong paghubad, dili mao.
Ha, nyag na bro. Dili, unsa man ni hubad sa religion?
Lagi.
Religion, unsa hubad sa religion?
Lagi. Mugisgot kag relihiyon, walay walay nagpakamatay sa kuan.
Hubad, hubad. Uh, dili, ang word nga religion magod, ang ang inyo mga hunahuna sa religion is grupo.
Ah. Di ang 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 lagi ang ang meaning man god, di ang meaning ingani lang, ang meaning sa religion nagtudlo sa Panginoon.
Grupo, di ba? Ang religion.
Mao ra gyud na siya pinakasentro.
So, oh, ang religion nagtudlo sa Pangginoo.
Wala siya appeal to connect to God. Wa, wa di siya pwede makunik ka.
Ah, ah, wa, wa ka kabalo sa word nga religion.
Wa walay A- ako nahibaw-an na sa religion, nagtudlo na sa Panginoon.
From Latin word, wa kabalo na.
Ah, ikaw kabalo ka na, eh, ikaw may nag-isgot na.
Oh, mo na siya. Oh, mo na akong gipaambit po nimo kay wa makakabalo.
Kanay imong gipaambit nimo nga to connect, dili ko mo agree ana.
Oh, wa kay wa koy labot na. Pero mo na kamatuoran. Religion from the word religare, i-search ko na.
Sayop na nga interpretation nimo.
Where i-search nimo sa internet?
Wala, wala ni.
I-type ang pulong religion from the word religare.
Ingani, ingani lang. Kung basahon nato,
Kaysa wa man ko nagsapaw kaniya, bro. Ay siya sapaw. Ay siya sapaw kay naminaw bi ako nimo.
lagi, lagi, pi, lagi, pero ang imuha manggong kuan imo magugong gi kuan nga unsay unsay gipangutana mo nimo, di siyempre mo tubag puta.
Di, dili ang, ang okay. Oh, muna mo muna mo
Oh, di mo agree mo kuan di ko nga dili gina sa Bible sa kuha, lain-lain gyud study.
mao. Okay. Dili mao. Oh. <clears throat> Okay, ang usa man study nimo sa religion.
Hmm. Kay John fourteen six, John fourteen six man gud, wala gyud mabutang diyang relihiyon mo makunik nimo si Kristo gyud.
Ang usa may naa diya, John fourteen six. Actually, ang ang kaluwasan man god nay proseso ba?
Mao ba?
Kung wa nagpakatao si Jesus sa mahal nga Birhen Maria nay kaluwasan wa?
Ah. Oh, siyempre wala pero pwede.
Okay. Now, uns, unsa may unsa mang unsa mang punduka o religion ang gisugdan ni Kristo, di ba Christianity?
Ah. Oh.
Okay.
Hmm.
Ang pulong Christianity, unsay buot pasabot? Sumusunod ni Kristo, Kristiyanos.
Moingon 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 Christianity, tao na nga na Kristo.
Muna na sa buhat, buhat.
Pero kung wa kay Kristo, di ka matawag Christianity.
Kay ang Christians, ang Christian ang tao.
Eh, nag nagisgot gud ka og Christianity.
Ang, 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 ang Christianity grupo na.
The word Christ, Christian, lagi. Moingon moingon Christianity, pagka Kristohano nimo, kung naa kay Kristo, gidawat jud kag apil jud ka na.
Ang, ang tao may Christian. O kami, kay kaming Katoliko, gadawat kami Kristo. Wa may wa may problema na sa amo.
Okay, nagdawat ka.
Oh, oh.
Usa ka pangutana nako mo ni.
Okay.
Kung pananglit, usa imong ngalan gito?
Kenneth.
Kinit. Panglitan bad kinit, muabot sa imo ang kamatayon.
Hmm. Oh.
Siguro ka nga imong kalag moadtog langit one hundred percent.
Ang tubag, kami naningkamot nga maluwas og nagtuo nga maluwas.
Ah, naning kamot bot pasabot.
So ikaw luwas na ka.
Bot pasabot.
Dili, ikaw luwas na ka.
Di dili ako sa tutubagon bot bot pasabot wala pa kakadawat ni Kristo.
Oh, sige sige.
Kay si Pablo, kay si Pablo nga nakadawat ni Kristo, mingon siya nga kung moabot ang kamatayon, naa ko sa langit.
<laughs> Dili. Dili. Oh, so so ikaw luwas na ka para nimo.
Mo ni taong di sumala ni Pablo.
Ah, di, di, para nimo luwas na ka.
Kung si Pablo nag nag-mention siya, lagi.
Ay, ayaw sumala ni Pablo. Sumala nimo luwas na ka.
Ay, siyempre ingon ko si Pablo, ah, oh.
Okay, luwas. Ang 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 luwas na ay sala wala.
Ang tao na mas kalibutan makasala pa ta.
Okay, naisala.
Pero lahi lahi ang taong luwa di ingani na siya.
Therefore, why makasakag langit kung naisala? Pinadayag twenty-one twenty-seven, basa. Pinadayag twenty-one twenty-seven.
Ingani na siya. Naay sala nga para impyerno. Uh, I mean, naay tao nga makasasala nga para impyerno.
Okay, oh. Okay kana. Okay.
Naay makasasala nga para langit.
Uy, asa mabasa nga ang dunay sala makapasag langit?
Kinsa man na? Be. Be.
Ah, mabasa.
Kadaghan sa Bible.
Asa lagi?
Uh, si Pablo miingon.
Asa? Asa? Isulti asa?
Second, Second Corinthians chapter five verse eight.
Unsay na dito, naay sala makasakag langit?
Oh. Ingon si Pablo, makasala si Pablo dili.
Sis, oh, oh, so, what, ni, ni angko na siya nga luwas siya, ni angko siya nga luwas na siya?
Makasasala. Ah, maka ba di. Ay, pwede basahon na kay Bible basahan niya.
Oh, ikaw, ikaw may gawali, o kay Bible?
Ah, basahon na to.
O sige, basahan dia.
Kay basta na to kay aron makabalo ta.
Hmm.
Isod nang magtumo-tumo ta.
Oh, lisa mong tumo-tumo eh. Di ba among giingon ha, among giingon ha, luwas ka na.
Ah. Ah.
Pinadayag twenty-one twenty-seven, way makasakag langit kung dunay sala. Mo na basa ha.
Tinuod na tinuod na tinuod na siya, Sir Kenneth.
Pinadayag twenty-one twenty-seven. Okay. Oo.
Pag naa kay Kristo, ingon ang Bible, dili ang imong sala mo makita. Si Kristo nga matarong nga naa nimo. That's why ingon si Kristo.
So okay ra magpakasala.
Wa taysa ingon si Kristo, ang tao nga naa ni Kristo, gimatarong siya. Buot pasabot, makasala ta pero gimat dili tungod nga ikaw matarong nga naa nimo, kay makasala man ta.
Oh, mm. Oo, muna muna muna.
Si Kristo nga naa nimo nga matarong.
Muna na ning kamot ni.
Mao na nga makaadto kag langit tungod ni Kristo nga matarong nga naa nimo. Pag wa si Kristo nimo, magpabilin kang sala.
Eh ikaw may hukom mo ganiya nga wa ko nidawat ni Kristo.
Kay di man god iya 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 di di gipangutana ka nako, wa ka kasiguro.
May hukom mo ah, wa pa ka nidawat ni Kristo.
Kay ang nagdawat ni Kristo nakasiguro.
Di ik, ngano man ang ingon ni Pablo, naningkamot mo si Pablo alang sa pag sa kaluwasan, wa siya yung luwas na siya.
Wala. Basta di wala wa wa sa na ning kamot di ato sa basa.
Naningkamot ang imong giingon, luwas ka na.
Di ato sa basa.
O niya ang giingon po nimo naa kay sala. Di ba?
May nang ikaw mo.
Kung saan na pagsaka nimo langit na kay sala, maningkamot pa ta bra.
Oh. Okay, okay. Ang pa, pa, paligog basa ba oh.
Okay. Tiwasa oh.
Sige, ingon niya.
Oh.
Oh.
Basa.
We are confident, siya.
Oh.
Kita masaligon, kinsa gisultihan niya ang mga tao nga Ginoo sa Kristohanon.
Mm. Mm. We. Oh.
Kita mga mga believers ni, we.
Kis oh, we, we.
Oh, oh we.
We, oh, we. Oh.
Mga believers ni, mga Kristohanon ni nagsimba ni sa simbahan sa Korinto. Unsay miyon, unsay giingon niya?
We. Oh.
We are confident, masaligon.
Confident. Oh.
I say and willing rather to be absent from the body and to be present with oh.
Mm. Ma'am sa ingon nga luwas na siya.
Unsa mo din na to be, unsa mo din to be present with Nala nala tag study, Sir Kenneth.
Imo imo ah. Imo ah man imo ah man ang hukom. Imo imo ang hukom brad now ha.
Ah, ingan eh dili ta mag dili ta di ta magkasinabot kay lagi di <laughs> di lain gyud tag study kay si Pablo ah <clears throat> mga magtotoo lang na sa Korinto.
Eh eh eh, eh sa ako sa itong debate. Kanang pulong we. Kinsa may kauban San Pablo na? Kanang we. Di kinsa kinsa kauban ni kinsa kauban ng we ba niya? Oh, magtotoo. Unsa man simbahan na sa Korinto da?
Ha?
Kanus ana sulat ang Korinto unsa simbahan na dia?
Abi nimo mag di mag di, ang imo ang imong ang ang imong ang imong mga pangutana man god kana bang kana bang kanunay ka nangita og sayop nga mga
Di. Di. Ah, tanaw tag biblical theology brad. Kay di man ta pwede nga mo claim ra ta we. Dili brad. Ako lang gisure ang imong gibasa nga nasabtan nimo.
okay. Una ha, si Pablo Baptist.
Okay, si Pablo Baptist.
Gibautismohan siya sa Baptist, that's why Baptist siya. Pag B.
Asa mabasa si San Pablo Baptist? Kung mabasa nimo sa Biblia, pabunyag ko nimo ron.
Lagi. Lagi. Ayaw na, ayaw na sa, sa Katoliko ra pa bunyag kay Katoliko mga oh, uman na ang bugo.
Asa mabasa? Di, human na og bunyag brad. Aha mabasa lagi, basahon na to.
Di, uman na ang bugo.
Asa mabasa nga si San Pablo Baptist?
Ah? Ah. Okay. Ingon ang Biblia.
Di asa mabasa? Ay, ay sa, ay sa.
Ali papa, di pa di pa amin sa si Kristo nagpabaptize si John the Baptist.
Ay, di. Tug, ah, asa mabasa? Asa lagi mabasa nga si Pablo Baptist?
Lagi pa pa. Ay.
Ang imong iyon Pablo Baptist. Asa man?
Dili pa po ka maminaw sa
Ay, usaon na ko pagpaminaw mo explain ka wa man sa Biblia.
okay. Maminaw sa si Jesus Christ nagpabaptize.
O asa mabasa? Sige.
Kutay man ni Brad nga uh, si Brad Kenneth nga wa maputol. Si Jesus Christ nagpabaptize si John the Baptist.
Okay.
Si John the Baptist, kabalo ba ka kinsa iyang iyang mga gipambaptisan? Mga believers kay ang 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 qualified o candidate nga baptism katong tawo nga nay Ginoo sa kasing-kasing.
Hmm. Hmm.
Pero katong mga tawo nga way Ginoo dili ka angayan bautismo. So katong nga baptism wala to naputol hantod ni Pablo, hantod sa sunod nga mga generasyon, hantod sa amo nga kapanahonon nagwali.
Okay. Ah, claim na, claim. That's a claim.
Oh, oh, oh.
No, therefore, asa mabasa nga wala wala kay mabasa diya nga Baptist si Pablo.
Wa, wa, wala wala gyud maputol. Ah, magiskot nga si Pablo gikan ni Kristo magwawali apostol Pab, apostol ay kung ingna aw lagi pero ah paano na siya kanang automatically baptist si Pablo lagi dili ta kakita.
Di ba kanang verbatim ba? Verbatim ba? Wala, wala. Ah, di, i-sure sa naawa. I-sure sa ba naa ba wa sa Biblia?
Ah, lagi wala ko kabasa sa Bible nga si Pablo Baptist, pero ah, lagi pero si Kristo Baptist si Kristo gibautismohan
Okay. Mm. Mm. <laughs> Okay, ka gani, ka gani si Pablo Baptist. Now, asa mabasa nga si Kristo Baptist? Asa mabasa?
klaro klaro bilang gibautismohan siya ni John the Baptist.
Kanos kabalo ba ka nga ang Baptist tinukod ng tao?
Ha?
Wa ka kabalo na?
Uy, kasi katukod.
Uy, kana mo i-research lang.
Ah, dili man tao mong among paon ang gatukod si Kristo may gatukod.
Di. Asa, oh sige, kano sa nagtukod?
Natukod sa Jerusalem.
Kano sa nagtukod? Kano sa?
Kinsa ang founder?
Ah, kano sa gani?
Ah, kaya kuan thirty A D sa iyang edad.
Kano sa? thirty A D, okay. Asa mabasa?
Nalagi na sa Bible.
Asa gi?
Ah, basta na ana.
Aw, lisod man ang mga kag na ang Bible na may three thirty thousand three hundred plus ka mga verse niya, maingon kag naa niya wa di ay.
Moingon kag tao di dili og og di
I-sure na imong statement.
ang Katoliko amoy tao gatukod kinsa may gatukod sa Katoliko be?
Aw, baka di ka kahubas mo ah.
Ah, tuktukanan tika si Constantine.
Unya. Asa mabasa si Constantine?
Ah, basta naa sa Bible.
Oh. Kung kung mabasa nimo diya si Constantine, pabunyag ko nimo, Brad.
<laughs>
Na wa ka kabalo. Si Constantine thirteen A D, okay.
thirteen thirteen A D na tukod. Ah, three hundred three hundred thirteen A D.
Atagan tiga kuan ha, atagan tiga historya.
Sa nine study.
Kaila ka sa mama ni Constantine? Wala.
Ah, wala po. Ikaw, ikaw rin kabalo na.
Oh, ang mama ni Constantine si Santa Helena. Si Santa Helena ang iyang bana emperador. Ang iyang bana ng emperador dili Kristiyano ay sa paminaw, naminaw bi ako nimo.
Ingani na lang. Lagi, lagi. Oh, lagi pero
Og si Constantine gikan sa iyang pagka-emperador, nakonberto siya sa pagtuong Kristiyano sa three hundred twenty-one A D.
ang pero pero dry.
Paminaw, paminaw. Hindi man ka maminaw god, blanco ma imong hunahuna, ikaw rin paminawon.
Dili. Di ang ang pina
Dili, paminaw ba kay taga tiga history.
di lagi.
three hundred three hundred nganong Katoliko man ang mama ni Santa Helena kung ang gatukod sa Katoliko yang anak.
Ingani. <laughs>
Di ba? Nauna, nabunyagag Katoliko si Santa Helena.
Dili. Dili. Ingani.
Unya ang iyang anak nga si Constantino nahimong Katoliko.
Dili ingani.
Asa may una?
Dili ingani ingani.
Naa na ang Katoliko, Brad.
Dili importante ang gatukod, importante ay importante karon di di mo mo gyapon di mo gyapon ta maghuman na importante unsaon ta maluwas.
Oh, tanawa karon likoy na buka oh, nga dili importante ang gatukod. Di kita maghuman doon, basta di ka maminaw.
Lagi. Ang importante unsaon nga maluwas ang tao.
Ako maminaw ko nimo.
Ako lang challenge nimo, ingani lang di man ta makasinabtan, lain man tag study.
Kana lang gyud. Oo.
Padayon niya sa imo. Ang importante para nako ibilin sa imo, dili nang kinsa gatukod, dili nang unsay simbahan importante, unsaon ang taong maluwas kana ra. Mao ra man ay giani ni Kristo diya ang tao di malaglag, gusto ang tao nga makabato kaluwasan.
O usaon magmaluwas?
Kana lang. Mao ra man gyapon, di man ta magka ah.
Ang papanudlo na mo usaon maluwas? Pagpabunyag, sumala sa Mateo twenty-eight nineteen ngadto twenty, panlakaw kamo sa tibuok kalibutan sa Greek Katolikos, pabunyag kamo, bunyagi ang tanang tao, ang bata tao gibunyagan sa Katoliko aron makabaton sa kinabuhing dayon.
Ah.
Kay ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan.
Pero ah
Wa pa natapos ang kalibutan, ang Dios nag-uban sa iyang simbahan.
pero sa
Way laing simbahan, ang simbahang Katoliko.
pero sa Katoliko. Pero sa di pa ko mulakaw, mao niya ako ibilin nimo. Ngano katong tapad ni Kristo nga gilansang wala man to'y bunyag, pero miingon man si Kristo.
Hmm.
Karon-karon na yon, dalo tiyo sa paraiso.
Akong tubagon. Akong tubagon. Akong tubagon.
Oh.
Nindot ka pangutana, Brad. Kay ang bunyag dunay gitawag og baptism of desire and baptism of the blood. Ang iyang pangandoy nga mahimong tinun-an ni Kristo di man niya mahimo kay naa man siya sa krus.
Wala man na.
Apan ang iyang desire labaw pa tos bunyag.
Buot pasabot.
Gikawat sa langit ang kawatan niadtong panahona sa iyang miingon ang Ginoo, karon karon dayon dad-on kanako sa paraiso.
Bo bo lagi. Bo lagi. Buot pasabot.
Nganong wa to bunyagi? Baptism of desire.
Lagi.
Mao na ang naa sa teolohiya.
Bo be ang pangutana, ang pangutana mabasa sa Bible.
Baptism of desire. Mao na imong sa Lucas.
Oh, basa daw be.
Lucas Kapitulo twenty-three, dihang dupa ni, ni Kristo sa krus.
Be, basa basa, basa sa blood, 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 desire, basa daw ko no, desire, basa de.
Mao na baptism of desire. Di ba nangandoy siya nga makauban ng Dios?
<laughs> Oh, wala mabasa.
Oh, kay wa man ka magtuon sa gitawag og categorical nga bunyag, baptism of desire o baptism nga ikaw mismo ipatusno.
Wala. Wala.
Now, pangutana kung mauna imong muna yung pangutana, pangutana, nganong naluwas man to siya nga wa man siya nahimong baptist?
Ang perting layo na. Tiya, tiya, tiya mo na naluwas sa bautismo. Buot pasabot.
Oh, sa ato ba okay ra di bautismo man kung ikaw pasultion.
Pwede, pwede ra nimo.
Oh, tanawa. Amo di na pwede. Kay man yung baptism of desire.
Wala.
Ikaw nga gusto kang mosunod ni Kristo, magpabunyag ka, nadasmagan ka diha sa dalan si Bakulang, ang imong desire nga bunyagan ka mo to'y nakaluwas nimo.
Sa ato pa sa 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 ato pa sa ato pa duha imong manluluwas ang bunyag ug si Kristo. Nya, Ja, John three sixteen bugtong biya siyang <laughs> manluluwas.
Dili, wa ko kayo na. Wa, wa ko kayo na na. Si Kristo ba gayon? Sunod ka nako.
Lagi. Lagi.
Sunod ka nako.
Kung atong lagi lagi sugo lang na kung may kung moingon ta nga lagi.
Bunyagi ang tanan tao, sugo man niya. Oh, bunyagi ang tanan tao, tanan tao man. Wa gyud di gyud supaki bra, imo ra nang una-una.
May nasa. Moingon tag baptism makaluwas, duha may manluluwas si Kristo ug bautismo.
Ah, dili. Ah, lahi ang manluluwas ug lahi ang makaluwas.
O buot pasabot.
Ang manluluwas ins- mo na ang muluwas.
Ah. Oh, mo gani.
Ang makaluwas mo na instrumento aron maluwas.
Ah.
Pananglitan god.
Ah.
Maglungag ta aron mabusog. Ang makabusog ang nilungag.
Ah. Oh.
Pero sa imong pagbusog imong gibuhat. Ah, mo na diya.
Pero pero mo lagi nga ang ang word nga gigamit ninyo diya nga magpabunyag maluwas, Og di ta magpabunyag dili maluwas.
Ah, mo na diya nga. Imo ra nang una-una. Imo ra nang una-una. Oh.
Unsa may pulos, unsa may kapuslanan nga nganong gihimo pa man to sa Ginoo nga i-example mga illustration katong taong tulisan nga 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 nganong nakuan man siya, naluwas man.
Mo na gitawag baptism of desire. Mo to si Dimas lagi, Brad. Mo to baptism of desire. Oh, mo to sa katapusang punto siyang kinabuhi, iyang gikawat ang langit sa iyang desire nga makauban ang Dios.
Salamat kay di ba ta mag-desire. Mag mag mag-share pa ko. Salamat sa imong sa imong pagpabilin diya.
Salamat yo, Brad. Unya oh.
Importante na kay ma
Ah, padayon diha, unya tun ilang ang pulong religion kanus-a nag-start ang Baptist.
ah ah mo na nga kuha na siya.
Unya i-search na kung mabasa ba diha nga si Pablo Baptist. Kaya wa gyud tay mabasa diha nga si Pablo Baptist.
Ma, ah wala ginoon, pero ang nagbao bautismo man gud niya, ang mga baptismo gud.
Ah, kana we claim ra wala. Di ba na to?